Naglunsad ng malikhaing paraan ng pangangampanya sa pagsusulong ng karapatan sa West Philippine Sea ang grupo ng mga kabataan. Inaasahan namang tatalakayin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdalo niya sa nalalapit na ASEAN Summit sa Malaysia ang usapin sa pinag-aagawang teritoryo. Yan ang umaarangkadang balita ni PRTV News Correspondent Christian Bascones.
Nagsimula sa Maynila ang isang malikhaing paraan ng kampanya laban sa panggigipit ng China sa usapin ng West Philippine Sea. Ilang araw matapos magsagawa muli ng isang mapanganib na pagmamaniobra at pagbubuga ng water cannon ng mga Chinese vessel sa mga barko ng Pilipinas, kahapon, hindi alintana ng National Youth Commission at grupong Blessed Movement ang ulan sa paglalahad ng kanilang suporta sa pamahalaang Ferdinand R. Marcos Jr. na ipagtanggol ang karapatan ng mga Pilipinong mangingisda. Inilunsad ang mural painting sa ilalim ng Mano-Mano Wall Project na naglalayong ipakita ang pagkamalikhain, nasyonalismo at pagkakaisa ng mga kabataang Pilipino sa pagtatanggol sa karapatan ng bansa sa karagatan.
Alam nyo, itong laban na to, kahit kaliwa ka, kahit kanan ka, lahat ito para sa Pilipino. Kaya kahit anumang pinagdadaanan nyo ngayon, gutom, hirap, lahat po ito konektado sa mga nangyayari ngayon. Kaya kailangan magkasundo po tayo lahat.
Para sa NYC, dapat magkaisa ang bawat Pilipino na hindi kailanman luluhod sa sinumang magtatangkang abusuhin ang karapatan ng bawat mamamayan.
Kailangan natin magkasundo. At kailangan malaman ng mundo ng Pilipinas ay atin ito. At makikita nyo dito sa poster na to, sa bagong Pilipinas, Filipinos do not yield. Kung ibig sabihin yan, kailangan meron tayong sunog sa puso natin para sabihin na ang West Philippine Sea ay amin ito.
Ayon naman kay Blessed Movement Chairman and Founder Herbert Martinez, hindi solusyon ang gera sa bansang China, kundi ang mapayapang pakikipag-usap para maresolba ang hindi pagkakaunawaan.
Tayo naman po ay hindi po nakikipaglaban o hindi nakikipagdigmaan sa China. Natatandaan niyo po, ang China po, ang tawag po sa atin ay Pangyaw, ibig sabihin po ay kaibigan. Ganun din po tayo sa kanila. Kaya lang po, i-exercise lang po natin ang ating karapatan doon po sa West Philippine Sea.
Nakatakdang lumipad tungong Kuala Lumpur, Malaysia sa susunod na linggo ang Pangulong Marcos para lumahok sa ika-47 ASEAN Summit na tiyak dadaluhan rin ng pinuno ng China. Dito pag-uusapan ang pakikipagtulungan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya para sa pagpapaangat ng ekonomiya, pagpapalakas ng pakikipagkalakalan at ang pagbibigay solusyon sa maritime territorial disputes. Inaasahan ring lalahok ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas tulad ng Japan, Indonesia at Amerika. Ako si Christian Bascones ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.